Ayan. Ayan guys, good evening. Sa mga nagtatanong po kung paano po tayo, ano, kung bakit po tayo uh, hindi po makapag-follow or ano, dahil po ang ating pag-follow po guys ay sa ano po tayo, wag, wag po tayo sa F B account, kundi wag po tayo sa profile, kundi po sa video reels po. Punta po tayo sa reels, doon po tayo mag-follow. And then po guys, ang ano po, may nagtatanong pa po na hindi na daw po sila makapag-follow. Bakit daw po hindi na sila makapag-follow? Ayan. Kasi guys, ano, ganito yon. Uh, baka over na po yung pag-follow nyo. Kasi guys, gani, ang pag-follow po kasi natin, limited lang po guys. Huwag po tayo hala sige, hala sige, follow ng follow. Kasi uh, pwede po tayo ma-restrict niyan or maban ang ating account. Kaya mahirap po guys. Kaya, kaya nga ako guys, kaya pasensya na kayo kung ma magano po kayo sa akin na sabi niyo po ay paris back, pa follow back, pa ganito po. Hindi po agad ako agad-agad ako guys na gano sa inyo kasi ang pag-follow po talaga, pag-follow back o pag-follow is limited po. Limited po talaga guys. Hindi po talaga po pwedeng uh, tuloy-tuloy ang ating pag-follow. Pag halimbawa sa isang araw, wag po tayo magsunod-sunod mag-follow. Uh, halimbawa po sa isang araw, siguro siguro kahit apat lang po. Wag na po tayo sumubra dun kasi kung sumubra tayo dun, mas maigi nga pong apat lang ang ating ma-follow para ligtas po ang ating account. And then, maiwas po tayo sa violation na over-follow, limited follow. Kaya ayan guys, uh, kailangan natin na uh, mag-ingat lagi sa pag-follow po natin. Kailangan bilangin po natin kung kung ilan na pong napapollow natin. Kasi pag ma-over na po tayo guys, hindi na po tayo makapollow or ma- pwede po tayo ma-restrict at maban ng ating account. Kaya mag-ingat po tayo lagi guys. Pasensya na po kayo kung hindi po ako agad-agad nakapag-follow ba kasi dahil in limited po ang ating pag-follow. At kailangan po guys, ulitin ko po, kailangan po pag mag-follow po kayo, doon po sa ating Reels video. Makikita niyo po dyan guys, manood po kayo na halimbawa, Reels, ang Reels ko, panoorin niyo po. Pag panoorin niyo po yung Reels ko, makikita niyo po dyan. Pag hindi pa po kayo nakapag-follow, pag gusto niyo akong i-follow, may nakalagay po dyan guys na follow. Ayan, sa Reels lang po tayo guys ang pwede. Wag po sa ating account, wag po sa ating profile. Ayun lang po guys. Wag po natin kalimutan guys na mag-ingat lagi. Ingatan po natin ating account. Ayan lang po. Bye! God bless. Follow and share.